Good afternoon, Japan. Galing po tayo sa work. Kaya let's eat. Kain na na po. Ayan ang aking ulam, guys. Nagluto ako ng ginisang gulay. Galing po ako sa work. Malakas yung hangin. Pag ano dito winter, guys, ang lakas ng hangin, parang bagyo sa atin. Pero normal lang din talaga daw yun. <laughs> Natatawa na lang ako sa sarili ko. Normal lang talaga daw yun, guys. <clears throat> Pag winter. Kain po tayo. Ito na pala yung iniinom ko, guys. Same din nung ano, ininom ko dati na tea. Pero ito ang medyo hard. Hard ang effect. Ayan. Yan na po ang aking ulam. Ay. Wait, nahulog ang ating kanin. <clears throat> Kulang na lang pansit. Pansit bihon na sana. Lambot ng karne.
Ang ingay na naman ng tiyan ko. Gutom kasi ako, guys. Alas 4 na ng hapon. Ay, bye bye, guys. May kidlat. Bye bye po.